Nagdulot ng malaking iskandalo sa Taguig ang kumalat na viral video ng isang warrantless search na isinagawa ng siyam na mga pulis sa isang tindahan. Matapos na makarating sa mga otoridad at maberipika, sinibak na sa pwesto ang mga sangkot na pulis. Balitang umaabante mula kay Edwin Balasa.
Sinibak sa pwesto ni National Capital Region Police Office Chief Brigadier General Anthony Aberin ang 9 na pulis na sangkot sa pagpasok sa isang bahay sa Taguig City na walang search warrant at saktan pa ang mga residenteng nakatira dito. Ang pangyayari ay nakunan ng CCTV camera na naganap nitong Pebrero 9, 2025 at ngayon ay viral na sa social media dahilan upang umaksyon na ang hepe ng NCRPO. Sa inilabas na statement ni Aberin, kabilang sa kanyang sinibak sa pwesto ay ang immediate supervisor at mga tauhan nito para sa gagawing investigasyon, habang ang mga service firearms sa mga pulis na sangkot ay pansamantala munang ipinadeposito sa kanilang mga unit assignments. Ayon kay Aberin, magsasagawa ng komprehensibo pero mabilis na investigasyon hinggil sa nasabing insidente at upang makilala ang lahat ng mga abusadong pulis na sangkot dito upang hindi na maulit ang pangyayari sa mga susunod na panahon. Siniguro din ng opisyal na makukuha ng mga complainant ang hustisya sa ginawa ng mga abusadong pulis at sasampahan ang mga ito ng kasong administratibo na maaari nilang ikasibak ng tuluyan sa serbisyo, dagdag pa ang isasampang kasong kriminal. Nag-viral ang video na may caption na mga pulis sa Block 5, lagi na lang ganyang ginagawa ng re-raid ng walang search warrant, linggo-linggo may raid. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.